Nakatira ako sa isang lumang bahay sa probinsya, malapit sa gitna ng kagubatan. Sa likod ng aming bakuran, may isang matandang balete. Sabi ng mga kapitbahay, "Huwag kang lalapit sa puno sa dilim. Maraming nawawala na raw sa paligid nito." Akala ko kwento lang iyon. Hanggang sa isang gabi, nangyari ang isang bagay na hindi ko malilimutan habang buhay. Nagising ako sa gitna ng gabi dahil sa kakaibang ingay. Parang may naglalakad sa labas. Una, inisip kong aso lang ng kapitbahay. Ngunit habang nakatitig ako sa dilim, napansin kong may itim na anino sa ilalim ng balete. Matangkad, payat, walang mukha. Tumigil ang puso ko sa tindi ng takot. Ang hangin ay malamig, halos parang nagyeyelo sa balat ko. At habang nakatingin ako, napansin ko, ang mga dahon ay gumagalaw kahit walang hangin. Parang may sariling buhay ang puno. May mga bulong na halos hindi ko maintindihan. Parang mga tinig ng bata at matatanda, nag-uusap sa loob ng dilim. Kinabukasan, tinanong ko ang lola ko tungkol sa balete. Sabi niya, "Huwag kang lalapit doon. Maraming kaluluwa ang naipit sa puno. Maraming bata at matatanda ang hindi na nakauwi matapos pumunta sa likod. Ngunit, sa kuryosidad ko, gusto kong malaman ang katotohanan." Isang gabi, naglakad ako papunta sa balete. Habang papalapit, ramdam ko ang malamig na hangin na humahaplos sa mukha ko. Narinig ko ang mahinang boses mula sa loob ng puno, parang bumubulong sa hangin. "Bakit ka nandito?" Natatakot ako, ngunit may kakaibang lakas ng loob. Palapit ng palapit, <clears throat> at doon ko nakita ang mga mata. <clears throat> Maraming mata na nakatingin sa akin mula sa dilim sa ilalim ng balete. Ang mga mata nila ay naglalagablab sa dilim, nagmamasid sa bawat galaw ko. Habang nakatayo ako roon, naramdaman ko ang malamig na kamay na humawak sa aking balikat. Tumigil ang hininga ko. Tumitig ako sa dilim at nakita ko ang mga aninong kumikilos sa paligid ng puno, parang sumasayaw sa hangin. Ang mga kamay nila ay umaabot sa akin, pero hindi ko makita ang buong katawan nila.
Biglang may narinig akong halakhak ng bata malapit sa aking tenga. "Halika," sabi ng tinig, ngunit hindi ito tunog ng tao. Parang nagmumula sa hangin mismo, nakakaangat sa balat ang takot. Natakot ako at tumakbo pabalik sa bahay. Ngunit ramdam ko pa rin ang presensya sa aking likod habang pinapasok ko ang pintuan. Napansin kong may anino sa bawat sulok ng kwarto. Hindi ito naglalaho. Parang sinusundan ako. Sumusubaybay sa bawat galaw ko. Tuwing hihinto ako, naririnig ko ang bulong. "Bakit hindi ka sumunod?" At kapag lumapit ako sa bintana, nakikita ko ulit ang balete at ang mga mata sa dilim na nakatingin sa akin. Hindi ko lang naririnig ang boses sa balete. May mga gabi na nadarama ko ang malamig na hangin sa kwarto ko, kahit sarado ang lahat ng bintana at pinto. May mga bagay na gumagalaw ng kusa sa paligid. Mga pinto na bumubukas at nagsasara. Mga upuan na gumagalaw ng walang dahilan. Isang gabi, habang natutulog, naramdaman ko na may humihila sa kumot ko. Huminto ako at nakinig. Isang mabagal at malalim na boses ang nagsabi, "Bakit hindi ka sumunod?" Sinubukan kong tumakbo palabas, ngunit parang may invisible na pader na humaharang sa aking daan. Parang may puwersa na humahawak sa aking katawan, nagpipigil sa akin. Habang nakatayo roon, nakita ko ang mga anino ng mga bata sa paligid ng balete. Ang mga mukha nila ay malabo, halos hindi matukoy, ngunit ramdam mo ang kanilang takot at galit. Simula noon, tuwing gabi, hindi ako makakatulog ng maayos. Ang mga yapak sa labas ay palaging naririnig at may mga halakhak sa dilim. Tunog na hindi ko maintindihan. Minsan, naririnig ko rin ang mga bulong sa bintana ko. "Halika na." Ngunit may isa pang bagay. Minsan, habang naglalakad ako papunta sa kusina, nakita ko sa salamin ang refleksyon ng isang batang babae sa likod ko. Hindi ko siya nakita sa direksyon na iyon. Nakasuot siya ng puting damit, basa sa ulap ng hamog, at nakatingin sa akin na walang mata, parang walang buhay. Ngunit naramdaman ko ang kanyang presensya. Malamig at mabigat, parang bumabalot sa akin.
Sa isa pang gabi, naramdaman ko na may naglalakad sa bubong ng bahay ko. Dinig ko ang mga maliliit na hakbang, tahimik ngunit malinaw. Nakaramdam ako ng takot na hindi ko maipaliwanag. Pagtingin ko sa labas ng bintana, wala namang tao. <clears throat> Ngunit ramdam ko, may nakatingin. Tuwing may malakas na hangin, may nadarama akong halimuyak ng bulaklak mula sa balete, kahit wala namang bulaklak doon. Kasabay ng amoy, naririnig ko ang mga bulong mahina at mabilis. Parang nag-uusap ang mga espiritu sa paligid. Minsan, halos malinaw ang kanilang sinasabi. Halika, halika na. Isa pang gabi, nagising ako sa tunog ng pag-iyak ng bata sa labas. Tumakbo ako sa bintana at nakita ko sa ilalim ng balete ang anino ng isang bata. Nakaluhod, umiiyak, at nakatingin sa akin. Hindi niya binabago ang posisyon niya, ngunit ramdam ko ang kalungkutan at galit na bumabalot sa paligid. Mula noon, naging normal sa akin ang nakakarinig ng mga bulong at halakhak sa gabi. Ngunit bawat gabi, lumalala ang mga tunog, hindi lang basta bulong o halakhak. Parang may mga tinig na tumatawag sa akin, tumutulak sa akin palayo sa aking kwarto, palapit sa balete. At sa bawat hininga ng hangin, may pakiramdam ako na may sumusunod sa akin. Kapag sinusubukan kong lumingon, wala namang tao. Pero alam kong may mga mata sa likod ko, nakatingin, nagmamasid. Ang bawat gabi ay puno ng kaba at pangamba. Hanggang ngayon, tuwing may malakas na hangin, naririnig ko ang halakhak ng bata at ang bulong mula sa balete. Bakit ka nandito kung may balet sa likod ng bahay mo? Huwag kang lalapit sa dilim. At kung makarinig ka ng tinig na humihingi ng tulong, huwag kang maniwala. Hindi mo alam kung sino o ano ang naninirahan doon.